For today's vlog, mga kumarites, araw nga pala to ng bagong taon. Ayan, ngayon lang ako nagka-time, ngayon na natin i-edit. December 31 nga pala to ng gabi, mga kumarites. At ayan, si Maring Angge, eh, napadaan na nga dito at dadaan nga daw muna kay Kuya kasi yung bunso niyang anak, eh, nino nga pala si Kuya. Tapos ayun, sabi ni paring Kevin, isang bote lang daw. Ayun, hindi ko alam kung nakailang bote pala. Di ayun, habang nagiinom muna yung asawa niya, eh chika-chika muna kami dito. Pero nung nakadalawang bote naman, eh nagyakag na nga si paring Kevin para makapag-celebrate ng New Year sa kanila. Pero si Kumaring Angge, paalis na't lahat, ang dami pang chika. Basta sa chismis, hindi rin papahuli. Charot. At dahil nga umalis na sila, kaming dalawa na lang ni Juliana ang nagchikahan. Siguro naman ay namumukhaan nyo na si Juliana at minsan nga ay napapasama na nga siya sa ating vlog. Lumabas nga pala ako dito at dito nga pala sila nagiinom sa may labas. At dahil nga maulan, ayan, dito nga nililitsyon itong ulo ng baboy. O diba, daig kayo, may lechon kami pero walang katawan, ulo lang, charis. Teka, kamag-anak ko to ah, bakit nililitsyon? Charot. Teka, makaalis na nga din eh, at baka mamaya ako na pala yung next. Ayan, mga kumartes, ito nga pala si B. Ang pangalan niya po ay si Chrislyn. Hipag natin yan dahil siya yung girlfriend ng kapatid natin na nasa Japan. Sabi ko nga sa kanya, wag na siyang mag-diet-diet. Saka na mag-diet pagkatapos ng New Year at ang daming pagkain. Biruin nyo, ang kinakain lang niyan, puro gulay, pipino, tapos lettuce, ibabalot yung tosino sa gitna, parang sangyup. Ayun ang kinakain niya. Sabi ko, isa ka na mag-exercise pagka umuwi na ulit ng Nueva Ecija. At ayun nga, sabi niya, pag uwi na nga lang niya sa kanila, tsaka siya babawi ng exercise. Eh, ang sarap-sarap kayang kumain. Kaya sabi ko, yung mga pagkain sa lamesa, eh, kumain ng kumain, tikman niya ng tikman. Bali, nag-aantay lang kami dito, mga kumarites, na mag alas 12. At habang nag-aantay nga kami mag alas 12, ayan, chika-chika muna kami dito, usap-usap lang, ganun. At itong si JB, kita niyo naman yung suot, sinuot na yung damit ng asawa. Diyos ko po, ano naman naisipan at nakadress. Ah, kaya pala, kasi polka dots nga pala yung dress. Ito naman si Kuya Nash at si Kurt, kung nasa ng Tita Chrislyn nila na andun din. Ito nga pala, mga kumarites, ang ating handa. Bali, nag-order lang pala ako sa Josie's Kitchen ng Pika-Pika. At ang nakalagay nga doon ay cordon bleu, may Shanghai, calamares at saka chicken wings. Nasa bilao nga yon pero tinanggal ko na sa bilao. Tamang-tama din naman na may tapa nga kami sa rep. Ayun, humingi na lang ako ng barbecue stick. Tapos yung hotdog wala na, ubos na, inupakan na nila. Tapos umorder din ako sa Josie's Kitchen ng puto. Buti na lang meron silang 50 pieces lang. Nagtuna bake sushi din ako, tapos may graham, graham ball. Tapos nag-order lang din ako kay ate ng leche flan at saka leche graham. Kasi tinatamad na nga rin akong gumawa. Hindi na nga rin ako nagbuko salad kasi nga mahal ng buko. Tapos ako lang din naman ang uubos. Naku po, lalo tayong lalaki niyan. Tapos sa prutas naman, hindi ko na kinumpleto na 12 fruits. Kung ano lang yung kinakain namin, yun lang yung binili ko. At ayan, mga kumarites, yung handa natin. Tapos lumipat naman kami dito sa kabilang bahay. At ito naman yung mga handa. Kita nyo naman yung lechon, may tangay-tangay pang apple. Merong crispy pata, may barbecue, may pork belly, may bake mac, may hotdog, may sotanghon, may leche flan, may macaroni, buko salad at saka cake. O diba, ang daming handa ni na kuya.
Pero bakit ganun no? Kahit ang dami mong nakikita pero feeling mo hindi ka makakain at busog ka na. Pero pag nalipasan na at kinabukasan yung init-init na lang, ayun na yung masarap. Minsan nga ay umaabot pa ang handa ng Three Kings, char. Kaya mga kumarites, hindi rin ako naghanda ng ganong kadami kasi nga alam nyo na, ako lang ang lalaki. Ayan si Juliana, sabi ko kumain ng kumain. Tapos sabi ko sa kanya, tikman niya nga itong big sushi na aking ginawa. Tinatanong ko kasi siya kung nakakain na siya nito. Sabi niya hindi pa daw. Kaya sabi ko tikman niya kasi masarap. At ayun nga, nagustuhan naman niya kahit first time niya nga makatikim. Ngayon nga habang nagvo-voice over ako ay natatakam nga ako, parang gusto ko ulit gumawa. Kahit nga siguro ito na yung hapunan ko, okay lang sa akin eh. Kaya sabi ko kay Juliana, kahit busog na yan, sabi ko kumain ng kumain. Natatakam nga talaga ako ulit sa baked sushi, parang gusto ko nga ulit gumawa ah. May mga tira pa kasi akong dried seaweeds dito mga kumarites, kaya mga isang araw gagawa ulit tayo. O ayan si B, wala munang diet ha. Sabi nga nung kapatid ko, wala daw tigil ang bibig at kumain na lang na kumain. Tapos nakabantay na naman na rin dalawang batutang are, basta kung nasa saan ang Tita Chrislyn na, andun din. Si Kuya Nash ay malapit na talaga kay Tita Chrislyn niya. Tapos ayun nga, nung si Kurt nga ay umuwi, ayan, kabuntot na rin. At lalo pang naging malapit ang mga batang are sa Tita Chrislyn nila nung tumagal pa nga ditong nagbakasyon. Guys, ito nga pala yung video, ginaya namin yung trending sa TikTok. Yung pagsapit ng alas 12, kakain ka ng 12 grapes. Ang kasabihan nga dito ay magkaka-love life ka daw. At bukod nga doon, ay maraming magagandang mangyayari sa'yo. Kaya bago magpatak ng 12:01, natapos na namin kainin yung 12 grapes. At imamanifest talaga natin na ngayon 2025 ay mas marami pang magandang mangyari sa buhay natin. At syempre, wag lang nating iasa sa swerte ang lahat. At syempre, kailangan natin ng sipag at magtiwala tayo lagi sa taas at palaging magdasal. At syempre, pagkatapos nga namin kumain ng 12 grapes sa ilalim ng lamesa, ay lumabas na nga rin kami. Syempre, dito sa labas ay putukan-putukan pa. Tayo ay lalayo at baka nga tayo ay masabugan. Kasabihan nga pala yan ng mga Chinese kapag ka nga nag-ingay ka, eh para matanggal nga daw yung mga malas. Syempre, Pilipino tayo, kaya tayo ay naniniwala dyan. Kaya yung aking kapatid, eh bumili nga din ng mga paputok. Hindi nga lang masyadong maganda ang panahon mga kumarites. Kasi pamula pa kaninang umaga ay may paambon-ambon na nga parang nung Pasko. Pero kanina ang lakas ng ulan, pero buti nga ngayon nag alas 12 eh tumigil. Pero na mga oras na yan ay medyo umaambon-ambon pa ng kaunti. Kaya kami itamang silong na nga lang dito sa loob ng bahay at nanonood nga kami dito ng fireworks. At kung lalabas ka pa nga dito talaga sa may labas namin, eh sabay-sabay nga yung mga nagpuputukan dyan ng fireworks. Bali nakaisyoso na nga rin kami kasi si Kuya ay nagsandi nga rin ng paputok dito sa may labas. Okay-okay din naman yung nabili ni Kuya ang paputok kasi ayan oh, kita nyo naman. Tama na yung mga ganyan, fountain para hindi maputol ang ating mga daliri. Tapos ayan yung kapatid ko nasa Japan, ayan, ka-video call nga pala ni B. Yaan nyo, next year, eh naandito na rin yan, kasama na nating mag-New Year. Hindi na magsasabi ng sana all.
Kasi meron na siyang kasana all niya. Huy! Kasi nung last year, hindi pa sila magkakilala niyan. Pero ngayon nga, isang taon na sila, o di ba ang bilis? Kaya sana nga sa susunod na punta ni B dito, kasama na niya yung kanyang mga kids. Tatlong mapopoging lalaki nga din ang anak niya at panigurado makakasundo nga yun ni Kuya Nash at saka ni Kurt. Kasi ang mga edad nila eh, hindi nga rin nagkakalayo. O di ba malay nyo next year na andito na sila lahat. O di ba mas malaking pamilya, mas masaya. Sabi sa inyo, hindi na natapos ang putukan dito sa may labas. Tamang panood na nga lang kami dito sa labas. Maigi na nga lang at tumigil na nga rin ang ambon. Tapos may mga binili pa palang lusi sina kuya. Kaya ayan, si Kuya Nash at saka si B, sinindihan na nilang dalawa. Kaya naman pala ang laki nung apoy nung kay B kasi sabay-sabay sinindihan ng aking asawa. O 'di ba ganyan lang katahimik ang New Year namin mga kumarites, hindi masyadong maingay. Pero may pagkamaingay din pala kasi yung motor maingay. At pagkatapos nga ng putukan, edi syempre nagsitulugan na kami at kita nyo naman yung dalawa kabuntot pa rin ng kanilang tita Chrislyn. Ay aba, kulang pa ng isa ay lalarga na. Ay ayaw pa nga magpatulog ng dalawa at kwentuhan muna daw sila kung paano daw sila nagkakilala ng Tito Dawin nila. Ay aba, pag dumating si Tito Dawin ay sa labas na kayo tutulog dalawa ha. Fast forward, kinabukasan na pala nito. Magka-chat nga pala kami ni B. Sabi namin mag-init kami ng pagkain. Kaya ayun, yung sotanghon na bigay sa kanya ni Mudra, ininit niya. Kaya ayun, kakainin namin ngayong umaga. At ang sabi nga ni B, masarap nga daw kapartner nung puto na in-order natin kay Josie's Kitchen. Tapos yung mga handa natin, ipinaglalagay ko sa ref. Kaya ayan, iiinit natin yung iba. Si B nga ay habang tumatagal ng tumatagal nga dito sa bahay, ay lalo nga mas napapalapit ang mga bata sa kanya. Hindi na rin naman ako nagtataka mga kumarites kasi yung tatlong anak niya nga eh malapit nga din sa kanya. Ayaw pa nga siyang pauwiin ng dalawa, yun nga lang ay hindi naman po pwede kasi nga may mga anak naman si B. Bali nagbakasyon nga lang din siya dito sa amin ng isang linggo mahigit. Ngayon na nga yung pinakamatagal niya kasi kalimitan talaga, minsan 2 araw lang siya. At ayun nga, nung tumagal nga siya dito eh mas lalo nga napalapit sa kanya ang mga bata. Hindi pa nga nakakaalis, ang tanong eh kung kailan daw siya ulit babalik. Pero mabilis na lang din naman yung 3 months kasi ilang buwan na lang din naman. O di ba, panigurado may aabangan na naman kayo sa vlog ko. Alam ko kasi mga chismakers din kayo eh, charot. At kahit nga si mother ay lapat na lapat na nga din ang loob kay B. At nung nalaman nga ni Mudra na alis na nga kinabukasan, aba, nagpa-extend pa si Mudra sa isang araw na daw. O di ba, pati nga mga bata pinapa-extend pa siya. Yun lang naman mga kumarites ang ating kaganapan ngayong bagong taon. Naway maging maganda ang pasok ng bagong taon sa atin mga kumarites. O siya mga kumarites, hanggang dito na lang. Happy New Year! Welcome 2025! At more more vlogs to come pa. Huy! Thank you, thank you so much for watching. Bye!